Wow, di ba? Saka kita ng ganito, sampung kabang bigas. Diyos ko po, napakalaking bagay at tulong yan bilang si Hiwaga.
Oo,
Thank you and God bless talaga lagi.
salamat, salamat. Okay, salamat.
Deserve.
Deserve! Yay!
Thank you, thank you.
Alam mo, mas dadami pa tong vlogger dito pupunta. Bakit? Kasi ang bait-bait mo kasi na tumanggap sa amin, pati yung pag-interview sa amin. Napakabuti po ninyo, makita po sa puso nyo talaga na welcome kami lahat na pupunta dito. Kaya di lang ito ang panahon na pupunta kami. Lagi kami pupunta dito at susuporta kami sa iyong, iyong parisan. At alam namin na marami pang vlogger na pupunta dito dahil pag mabait ang ating pag-entertain sa mga customer natin, sa mga vlogger. Kasi yung mga vlogger kasi ang naka, nakapagpapangat sa atin, nagpapasikat sa atin.
Tama, tama.
Sabihin man natin na wala, wala kami na itutulong sa inyo, pumunta kami pero wala kami na itulong.
Opo.
Pero sa pag, pag-vlog namin sa inyo, na-advertise namin yung kainan ninyo, yung parisan ninyo.
Yes po, yung business.
Kaya mas lalo pa kayong iangat, lalo pa kayong lalo pa kayong magbabiral, mas lalo pang dumadami yung customer nyo dahil po sa mga vlogger, dahil po sa mga customer na pupunta dito at nagpapapicture sa iyo.
I thank you, Lord.
Ang papapayo ko lang na sana hindi po kayo magbabago.
Oh.
Lahat ng ano tao dito, welcome.
Opo.
Kung magpa-picture man sila, dapat pagbigyan, magpabati, pagbigyan, yung magpa-shoutout.
Yes po.
Kasi ako, na, na ano rin kasi ako na, na ano na ako, na, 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 ano na, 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 pero okay lang yun, at least uh, may natutunan tayo doon. Kaya sa ngayon, papayo ko lang na sana, kung ano ka ngayon, sana pagdating ng araw na lumago, sumikat ka na kasi at, at, at talaga simulan ko ngayon na sa pagsikat mo dahil marami na mga vlogger pumupunta dito.
Opo.
Kaya sana uh, pag-interview natin, tuloy-tuloy pa rin ang pag ano, uh, mabait na puso, welcome sila lahat sa atin.
Oh.
Kaya yun lang mapapayo ko at maraming salamat talaga sa pag-welcome sa
Ano?
Alright.
amin dito.
Thank you, sir.
Yeah.
Yay!
Thank you, thank you po, thank you. Wala na po akong ibang hiling.
Oo.
Alam ko na po. Hindi ko alam kung
Ayun pala, mayroon kaming bibigay sa mga tao. Ilan, ilan kayo?
twenty-six.
twenty-six.
Ha?
twenty-six? Oo, twenty-six.
Oo, kasi kami, kami din kasi namimigay kami. Ngayon lang nung nakaraang mga araw, hindi kami namimigay sa mga mga minsan na, na ano,
May mga bag.
Ah, dinadayo niyo rin po.
namigay kami ng mga bigas. Oo. Kasi pinagpapala na tayo, binibless na tayo ng Panginoon, dapat i-share din natin sa iba. Kaya ang nangyari kasi nung nakaraang mga araw, sobrang init, kaya hindi kami na, nakapagpamigay.
Opo.
Pero ang content ko talaga, namimigay kami ng mga bigas, mga doon sa mga nangangailangan.
Ayun talaga yung tinutulong niyo.
Oo, yun, yun ang mga video ko talaga. Ngayon pang kuha doon.
Ay, isang hip hip hooray tayo dyan! Hip hip!
Alright.
Hooray!
Salamat.